What's up mga katrops? Magtatagalog ako ngayon mga katrops kasi may nag-request na hindi daw sila makaintindi ng Bisaya. May mga followers kasi ako mga katrops na nasa bandang uh, Maynila at uh, talagang hindi sila makaintindi ng Bisaya. Kaya subukan natin magtagalog na magtagalog. At saka yung mga Bisaya ay marunong naman yung magtagalog. Mga katrops, maraming nagsasabi na wala raw akong mapapala sa kakablog. Marami daw nagbablog na wala namang nangyayari sa buhay. Minsan naisip ko na rin na tumigil na. Kasi parang totoo yung sinasabi nila na walang mangyayari. Pero sa kabilang banda, naisip ko na, naisip ko rin yung pagpapatawa namin sa video. Yun na yung nangyayari. Yung nakakawala ka ng uh, problema ng iba, nakakawala ka ng stress ng iba, at uh, naiibsan mo kahit kunti lang yung kanilang problema. Kalimutan mo lang saglit. Yun na yung nangyayari. Oh, paglagay natin na walang sahod, kunti lang ang views, kahit isa lang, okay na yun. Okay na yun. Walang problema. Kaya, napagpasyahan ko na tuloy pa rin ang laban. Kahit na wala tayong viewers, tayo din manood. <laughs> Tayo na lang manood. Sabi nga ng iba ng ibang content creator, sila daw yung director, sila daw yung editor, sila pa yung artista, sila pa yung nagla-like at nanood sa kanilang video. Kaya gawin din natin yun. Ika nga doon sa Biblia, may nabasa ko, mga katrops. Sabi doon sa Biblia, isang kaluluwa lang na bumalik sa Panginoon ay libo-libo ng mga anghel na, mag, na magsaya. So tayo, mayroong nanonood sa atin, lagpas sa isang daan. O, wala ba yung nangyayari? May nangyayari. Kasi kahit papano, sumasaya sila. Kaya mga katrop, salamat sa inyo na hindi nyo kami iniiwan sa mga video namin. At uh, lalo pa namin pagbubutihan mga katrops. Minsan lang kasi kami makagawa ng uh, mga video na kasama yung mga kasama ko sa Tropang Kurokotoy kasi may trabaho din sila. At uh, tuwing linggo lang kami makagawa ng uh, video. At sinusulit namin yun para makagawa kami ng video para sa inyo mga katrops. At mga katrops, salamat sa inyong suporta. I love you all. Laban lang.
U S